For today's video nga ay kakain tayo sa may sulit na unli hotpot na merong meat, seafoods, fishball, mushroom, vegetable, tofu at madami pang iba na unlimited mo na ngang matitikman tapos may free video okay pa. Kaya tara na, let's go!
Ano boy, sama ka boy?
Saan niya, boy?
Unli hotpot! Food trip!
Ang lahat pat?
Oo!
Libre mo.
Matik!
Sige, sige, boy, tara.
Tara! Huwag ka na mag-M L, mahina ka naman eh.
Agad-agad na nga kaming bumiyahe papuntang Malate, Manila at dito nga kami kakain sa may C N K nineteen eighty-nine na located pala sa second floor and third floor ng Torre Lorenzo sa may P O Campus Street, Malate, Manila. Pagdating na pagdating nga namin dito ay umorder na nga agad kami ng unlimited hotpot sa halagang five hundred ninety-nine pesos. Meron nga din pala sila ditong malinis at maliwalas na dining area. Open nga pala sila ng ten A M to four A M.
Ito yung rolling table nila. Pwede nyo siyang gamitin pag eight to twelve packs kayo. Yan, oh. Diba? Angas.
At kung gusto mo nga mag-rice, meron sila ditong Yang Chow fried rice at hindi rin mawawala yung pangmalakasan nilang fried noodles. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung Tikiman na!
Hey, what's up guys? Nandito pa tayo ngayon sa may C N K nineteen eighty-nine. Dito nga lang yan sa may P O Campus Street, Malate, Manila. At eto nga at in-order natin yung kanilang unlimited hotpot. Natignan nyo naman yung mga beef na ginamit. Talagang napaka-solid, fresh na fresh. Tapos kung mahilig ka naman sa seafood, meron sila ditong shrimp at saka itong kimdori nila. Diba? Napaka ito buyo, shrimp po. Pero iwas-iwas lang sa mga ano ah, sa mga sa mga may ano diyan, allergy ah. Oh, tumatalon na oh. Madulas, mailap yung hipon. Skim dory. Lagyan rin natin dito sa may mushroom soup. Ooh, grabe. Solid to guys. Ang the best pa dito guys, pwede ka mamili ng mga ano nila, toppings, di ba? Ito na nga guys, tikman na natin, oh. Sheesh. Grabe, oh. Hmm. Grabe guys, sarap ng satay soup nila dito. Walang halong biro. Ah. Panalo. Game. Tapos ito nga guys, oh, meron silang special sauce dito. Ayan oh. Grabe to guys oh. Ooh. Tikman natin ah. Mmm. Ooh. Yung anghang niya sakto lang naman. Pero ang sarap tol. Mas masarap siya pag sinasawsaw dito. Tapos, unlimited ice cream pa sila dito. Ayan oh. Grabe oh. Sheesh. Mmm.
Panalo.
Ito guys, titingnan naman natin, natin yung mushroom soup. Tingnan natin ha. Uy, nakuha agad natin yung shrimp oh. Sausawan natin to sa ano, special sauce. Ikot natin oh. Mm. Panalong panalo. Mm. Solid, sarap. Let's go.